Ito yung mga lalaking pabo, siniparit na namin. Alaga nating baboy dito yung nasa likod ng bahay. O, meron nga rin dito. Yan sa kapitbahay namin kila Tita Ami. Tapos doon sa unahan naman, dito sa likod ng bahay namin, nandito rin naman yung mga gagawin nating inahing baboy. So ayan, nandiyan naman silang dalawa. So ganyan-ganyan lang yung mga alaga natin dito. No, kahit pa paano meron pang aasahan pagdating ng panahon kapag yan ay nanganak na. So may mga biik na rin tayo. Dalawang inahing baboy yung atin. Laki-laki na rin. May pakain natin ngayon. Ang pakain namin, kalahati ng darak at kalahating feeds yung pinaghalo natin pakain dito sa kanila. Pwede rin yung mais, yung yellow corn. Kapag may tanim tayong yellow corn, pwede rin natin ibigay sa mga ganitong baboy. No, pwedeng lutuin, tapos halo natin sa ganito, eh maganda yan, malaki tipid din. Minsan naman kasaba, nabibigay din natin yung kasaba dito sa mga baboy natin. So ito, minsan nga kangkong din, hinahaluan natin to. So sinasanay na natin sila. Kasi ang mga inahing baboy, inaabot niya ng mga 7 buwan bago siya pwede pasampahan. Actually, nag-umpisa na ito maglandi sa edad nila 4 months, no? Eh, kaya lang hindi pa pwede pasampahan. Kaya antayin pa natin pagsapit ng nasa mga 7 months old. So po pwede na pasampahan kapag ka naglalandi. At magbubuntis naman ito ng mahigit sa 3 buwan o halos 4 na buwan. Tapos yun, magkakabiik na tayo kung sakali. Sana, hopefully magiging maganda itong inahin. Buhay na buhay yung dede nito. Actually, pinili talaga to kapag tayo gagawa ng inahing baboy, pipiliin talagang maigi. Nung binili natin to, piniling maigi noong ating pinagbilhan. Kailangan yung buhay yung dede. No, tapos mga malalaki sila, yung mga malalaki doon sa group nila. No, nasa 16 daw na magkakapatid ito. Pinilian niya tayo ng dalawa. So ayan na, malaki na. No, F1 kasi ang nanay nito ay large white, ang tatay nito ay landrace. So maganda kaya bilog na bilog na itong mga baboy natin. Puro biyag sana ay oh. Yan oh. Yan ang magandang paggaganitong breed. Bilog na bilog. Kagabi ay nalimutan ko pakainin. Kaya pala gutom na sila. Eh yung pagkain nila nailagay ko lang doon. Nagtaka ako ngayong umaga pagtingin ko eh, hindi pa pala. Eh, ngayon kinain pa rin naman nila. So ayan, puro biyag lang. So ito yung ating mga gagawing inahining baboy. Kabilang banda naman, dito sa kabilang bahay. Ayan, sarado pa yung tindahan. Nandito naman yung mga manok. So ayan, si mama nag-chop na siya ng kangkong. Ayan yung mga manok natin. Oh, yellow corn yung pagkain nito. Ito naman yung kangkong na pinag-chop, papakain sa baboy din. Ayan. Mga kangkong. Araw-araw, nagcha-chop din kami ng kangkong pakain sa baboy.
Dito sa kabila, papakain na rin dito ng mga pabo. Dito naman yung mga pabo natin na mga manok at pabo. Ayan. Ito yung mga lalaking pabo, siniparate na namin. Ayan. Itong mga lalaking pabo, naka-free range na to.
Ay, kumain ka ngayon.
Ayan o. Naka-free range lang yung ating lalaking pabo. So ito naman, pure mais yung binibigay natin dito. Since free range naman sila, kasama nila yung mga manok dyan. Doon sa kabila ang banda, ito naman yung mga babaeng pabo yan. Tapos may bago tayong barako, yung kulay brown na yan. So, ayan yung pararamihin natin. Ito naman yung mga inahing pabo natin. Pinapakain din natin ito, may halo-halo itong pakain natin ng mais. So meron ding ano, pang layer. Actually, doon ko nilalagay ito. Eh, di ko nabanggit sa misis ko na ilagay doon sa may planggana. Ayan, nilatag ko dito. Ayan, sunod. Kasi yan, maliliit yan eh. Ayan yung gansa at mga pabo natin. May mga pabo pa rin tayo dito oh. May pinilit naglimlim. No? Actually, ang limlim na to, tinanggal natin dito yung itlogan. Kasi nga, mga karamihan manok ng itlog ng manok, tapos naiiputan nila. So tinanggal ko dyan yung mga itlogan ng pabo. Ayan, actually ito naglilimlim yan doon sa itlog ng manok. Kaya tinanggal na natin. So dyan pa rin sila nagagawa, no? Limlim. Oh, ito na yung mga itlogan ng pabo natin. Nilipat natin dito. Nilatag namin sa... Kasi mahilig yan sila kung saan saan mga itlog. So inilagay na rin natin dito sa may ilalim ng mga Madre de Agua, Madre de Cacao. Ayan o. So ito na yung itlogan niya. Oh, kagabi malakas ulan, di naman nabasa. Tingnan natin. Okay naman, di naman nabasa. Tapos dito meron din. Nilatag namin yung mga drum para itlogan ng pabo. Oh, tapos kukunin na natin yan, yung itlog niyan sunod. Pag nag-umpisa ng mga itlog, iipunin natin. Kasi meron na tayong incubator. Bumili tayo, nag-order tayo incubator. So yan naman yung pakita natin sa inyo susunod. Automatic incubator yun, malaki-laki. Ayan o. So ayan. So, nilatag natin sa ilalim ng mga puno. So dito may Madre de Agua, Madre de Cacao. Ilalim ng Madre de Cacao. Tapos dito ilalim nitong Artiles. Tapos doon Madre de Cacao din. Kasi mahilig sila kung saan-saan mangitlog itong mga pabo. No, kaya ganyan na ginawa natin. Tapos sa pakain, focus tayo doon sa pang layer na ano. Tapos ito yung bagong barako natin, oh.
Yan, bagong barako yung kulay pula na pabo na to. Ang ganda nito, titingnan natin kung ano magiging lahi kasi ito mga inahin natin, puti, tsaka yan yung kulay. Ayan, may black din tayo, oh. May mga black tayo. Tapos ito na yung ibabarako natin. Ayan. So, yung iba, ito yung dating barako. Inilabas muna natin sila sa kabilang banda. So, para hindi siya makapag kuwan dito. Mag-aaway kasi sila pag pinagsama natin. O, kaya ito muna ang nandito sa loob. O, minsan nga nagpang-abot yan sila dito. Pero ngayon siguro hindi na. Anong una nang lagay natin ito, nagpang-abot sila dyan. Ayan na, sana maparami natin itong ating mga pabo. Tapos may manok na palang nahalo pa dito, di pa nakalabas. Ayan, hayaan ko lang yan siya dyan. So, ayan yung ating mga alaga dito. So, yung mga ano ko naman, itong mga gansa. Diyan lang yan sila sa labas, paikot-ikot. Sila yung tagabantay, itong tatlo natin tagabantay yan. So, dito lang din naman yan. Tapos may kambing nga din tayo dito, oh. Ayan, ang kambing natin. Basta na, oh. Ayan, mga kambing din tayo dito nakikitira. Ayan, oh. Kasi yung ibang kambing natin andun naman sa kabilang kulungan. Ayan. Yung mga manok ngayon, nandun na. Yung ibang manok, pagkatapos kumain, nandun na yan. Open kasi yan dyan. So, malawak yung kanila napupuntahan. Kahit pure mais ang binibigay natin, okay lang. Kasi malayo yung nararating nito. Unlike dito, eto, limitado lang to. So, pero nakakuan tayo. Layer type na pakain, pang layer na pakain, no? Second layer mash itong pinapakain natin sa kanila. Actually, para mangitlog. So, yun. Actually, ngayon pa lang ako mag-try sa pabo ng ganito. So, titingnan din natin kung ano yung magiging result. So, ayan. Oh, ang cute, oh. Cute ng ating pabo, oh. Pulang pabo. Saka ano na to, talagang lalahi na to. Kasi makisig na eh. Ayan.